So ngayon, si S24 Ultra ay gumagamit ng titanium series or titanium body frame. So check natin ano. Ayan. So ito yung pinaka-frame ni S22 Ultra, the aluminum. And ngayon guys, si S24 ay titanium body frame. Ayan, kung makita nyo po ano. Okay. So medyo makintab tong aluminum body kumpara kay titanium series. Ayan, lapit natin ano. Ayan o, kitang-kita guys, di ba? Ayan. And then sa speaker po niya guys, itong si S22 Ultra ay yung grill ng speaker niya. Ayan, maraming butas kumpara kay S24 Ultra, medyo flat na siya, no? Parang slot ng SD card. And then kung makita nyo guys, yung pinaka S Pen, no? Ayan, magkaiba talaga na yung pinaka ano, hubog niya, no? Mas bilog tong si S22 kumpara dito kay S24 na parang square, no? Maliit na square. Ito ilalim niya guys, ano? And then ito yung sa ibabaw. Okay, so sa ibabaw guys, isa lang ang butas ni S22. And then dito naman kay titanium series, dalawa, no? And then yung guys, yung camera, no? Una ko napansin, parang mas lumaki yung camera nitong S24 Ultra kumpara dito, no? Pero dahil siguro sa aluminum body frame, aluminum na frame niya rito, oh. Yan. Okay, so thank you for watching po.